Hello, madlang people, mabuhay! Ito na naman po tayo. Update naman po sa aking kambing-kambingan. Dalawin po natin si Vilma at si Nora, ang mag-inang Jontis. Ayan po, oh, ayun, naka, ano na sa bako do. Sumasagot na yung si, Bil, si Nora. Ito po, may dala ako saging. Dati kasi ayaw nilang kumain ng saging. Ngayon daw marunong nang kumain. Punta tayo. Buksan natin ang pinto ng... Ayan na, buksan ko na. Ang pinto ng kalangitan. Ayan, oh. Ayan na si Nora. Nora, halika. Nora. Punta tayo sa iyong mother. Halika. Nora. Nora, oh. Bigay ko nga ito saging, oh. Kain, kakain naman saging, oh. Oh, ay pa rin kumain. Ayun, aba, marunong na nga, oh. Marunong na nga kumain ng saging. Dati ayaw, eh. Ayan, si, eh, si Vilma na nang pupunta natin, yung nanay ni Nora. Halika, halika yun. Nandun, nandun eh. Vilma! Me! Me! Papakinig pa ako? Me! Vilma! Ito na, may bigay din ako saging sa kanya. Dalawa sila eh. Ito yung saging na bukas. Ah. Ito pa nanganganak. Naku. Nakatuwad ah. Anong ginagawa mo dyan, ha? Mm. Mm. Ah, kumakain nga. Gusto niya ng saging. Oh. Mm. Mm. Mm.
Oh, yan.
Ay, si Digong. Ano naman ginagawa mo dyan, Digong? Payabang ka naman. Ay, ano nga, oh. Magaan na ang kanyang pepay, oh. Malapit ng mga anak. Mm. Mm. Malapit ng mga anak, oh. Medyo magaan ang kanyang pipay. Guys, ito pa, may dalawang saging pa. Bibigay ko, oh. Vilma! Oh, ito pa, oh. Vilma, oh. Vilma, oh. Mm. Ito, oh. Mm. Mm. Ora, oh. Mm, na. Mm, marunong kumain ng saging niya. Very good na. Ah, laki-laki na nung tiyan ni ano, oh. Ito si anak niya. Malaki na rin. May mauna talaga tong nanay niya, no? Sana, sana ang anak mo, dalawa o tatlo. Tatlo, ano? Hmm. Yan. Inaagaw pa yung sa anak. <laughs>
Wow.
Kaya, check natin tong bahay nila.
Uy, kailangan linisan. Daming, daming pupo. Maglilinis ako. Yan. Linisan ko muna tong ano nila. Hindi naman maamoy, kaya lang mga may amag-amag na yung mga pupo nila. Sahig nila.
Vilma! Vilma! Vilma!
Yan, sumunod pa si, Bil- si Nora. Nilinisan ko lang tong bahay ni Nora.
Hmm.
Ayan na, oh. Malinis na. Nagbawas-bawas muna ng damo si, si aking si Aga. Medyo dalawang linggo rin kami hindi nakapunta. Kaya yan, haba na naman ng damo. Kaya yan, nagtabas-tabas siya ng konti. Para ano, kasi delikado rin, baka akitin ng ano, ng ahas yung ano, yung kubo nila. Yan. Bawas-bawas lang ng damo. Pero hindi naman uubusin kasi yung mga damo na yan, kinakain din ng mag-ina. Ayan. Ayun sila, oh. Vilma! Medyo mahaba na yung mga damo sa paligid, oh. Napakalaki talaga ng ano, ng ng tulong ng ulan pagka pagka ano, pagka ganitong panahon kasi yung mga damo mabilis tumubo. Kaya nga lang may damo na good, may damo na hindi okay. Kaya yan, yung mga hindi kinakain ng kambing, yun ang tinatabas-tabas ni Aga ko. Yan.
Hmm.
Guys, ito, check natin itong mga bakod, oh. Kasi pagka kasi nasira yan, pwede silang lumusot sa kabilang bakod. Ito, mukha nito, oh. Mukha nito, baka ano na, baka liga na. Dapat talaga ito ayusin kasi pupuntahan nila yung ano na yan, yung mga ba, yung mga loob ng ano na yan, loob ng bakod ng iba. Sumunod Mother! Alin? Ayun oh. Sumunod pa ang inyong mother, ang Nanay Celi, sumunod pa sa amin, oh. Walang bota.
Pamilya niya o galaw ng galaw.
Nagle-labor ka na yata, Vilma, ah. Ha? Vilma, nagle-labor ka na? Oh? Ah. <laughs> Ah, nilalapitan pa yung camera, eh, oh. Ah. Oh, nilalapitan pa pa.
Kaya umaga hapon eh, tinutunguhan ko siya eh.
Hmm.
Ano? Tama oh.
Yan guys, oh. Sana naman di mahirapang mga anak tong aming si Vilma. Ayan. Laging pinupuntahan ni Mother yan.
Mga dalawa siguro anak nito.
Ayan. Sana uh, dalawa, tatlo. Okay na. Di ba?
Huwag naman tatlo, dalawa lang.
Tsaka ano, ah, dal dalawa lang yung daddy niya, eh, no? Ayan. Ito po, si Mother po naiiwan dito pagka wala kami.
Eh, pahipo yung kanyang
Ayan. Yung kanyang tiyan. Kanyang dede ayaw pahipo, no? Ayan. Guys, ito lalabas na kami. Ah, bisita na namin yung mga dalawang mag-ina. Ayan. Ito, oh. Daming lamok. Pabalik na kami, palabas na kami. Ayan. Bye-bye, Nora. Bye-bye.
mangga oh. Sariwa, inaakyat ng kanan.
Ayan, bye-bye, Nora. So, so, sarado na natin tong pinto ng langit. Ayan. Yan, tinatali ng konti kasi para hindi mabuwal. Huwag kayong lalabas dyan, ha? Ayan lang. Sige. Ayan. Bye-bye.